Magandang gabi po sa inyong lahat. Weather update tayo sa lagay ng panahon. Asahan pa rin po sa malaking bahagi po ng bansa ang malalakas na mga pagulan. Dito sa Luzon, ramdam po dyan sa Northern Luzon, Southern Luzon, Mimaropa, Metro Manila at malaking bahagi po ng bansa ang epekto ng Super Typhoon Goring dahil pinalakas ng bagyong Goring ang hanging habagat na umiral pa rin po sa West Philippine Sea, kaya nakaranas po tayo ng mga pag-ulan dito sa bahagi po ng uh, Zambales, Pangasinan. Kaya asahan pa rin natin maghanda anumang oras. Sa malaking bahagi ng Visayas naman po ay nakaranas po ng mga malakas na mga pag-ulan at, at mainit na temperatura. Dahil sa epekto ng habagat, tuloy-tuloy pa rin hanggang bukas at sa susunod, susunod na mga araw ang epekto, kung saan po ay maranasan rin po sa malaking bahagi po ng Mindanao. Kaya tutok lang dito sa ating updates. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong panonood.